Tatay! Nangunguha na dun si tatay ng hipon at alimango at kung ano pa yung makakapa. Pero guys, makati. Ma ano, maburak. Maburak dito. Ayan o. Oh. Yan, hilulusong. Tas ayun o. Tapos yung iba nandun na sa paligid, nangangapa na. Sila. Madami ako nakitang suso doon guys. Mamaya. Kukuhain natin yun. Yan. Dito na po kami sa late. Hanap akong tubig. Yan, may tubig. Kuha tayong tubig. Ayan guys, ito yung late na dating pinanguhulihan din namin dati. Pag nasasama ko kila tatay. Hirap. Baka malubog lang ako lalo. Yan, mga bakawan kung saan dyan naninirahan yung mga alimango. Yan, kailangan lang syempre magtiyaga na makakuha, mangangapa, maghahanap. Yun. Pero ako, iiihaw na ako doon mamaya. May burak pa kasi yung tako. Hindi ko siya mamamedyasan. Kaya maghanap tayong tubig. Tahimik oh. Huni lamang ng ibon ang iyong madirinig. Parang ang sarap mahiga doon sa sanga ng puno na yun. Ayan o, sarap mahiga dyan.